Kain na po tayo ng munggo para sa arthritis. Ayan. Kain na po tayo. Ako'y magtitinidor. Masakit yung kuko ko, natusok ng karayom. Ayan. Kain na po tayo.
Abay!
Ah, sarap. Munggo para sa arthritis. Thank you, Lord. Sarap. Sarap po. Katuray. Langaw. Muning, mamaya kain ka, Muning. May ampalaya, katuray. Liig ng manok. Sarap. Masarap. Masarap siya. Saka yung sahog niya. Ito ay liig. Liig ng manok. Shout out daw kay Muy Muy. Madam Parado. Sabi ni Ardit. At Daddy Pangke. Guys, kain na tayo, guys. Thank you for watching.